Hanapin natin yung lagusan, bro.
Sige bro, sige bro.
Kung saan ito patungo?
Tara, tara.
Tara bro, ano?
Uy, hala.
Hala.
Bro.
Hala, hala, hala.
Bakit bro?
Hala, umusok bro.
Ha?
Hala. Umuusok yung kuweba, bro.
Bakit umuusok?
Umuusok, uy.
Huh? Bakit umuusok to?
Pasukin kaya natin bro.
Anong iniwan mo sa loob?
Asin.
Asin?
Asin.
Hala!
Hala. Bro.
Yun mga kadol, umuusok.
Uy, hala, hala, hala. Bro, ang daming iyak, bro.
Hala.
Ang daming umiiyak ng sanggol, bro.
Pasukin natin bro.
Bro.
Grabe yung usok oh.
Ayan oh.
Ayan guys no. Kita niyo yung mga usok oh.
Di kaya nabulabog sila, bro?
Makita natin.
Uy. Uy. Hala, ang daming umiiyak na sanggol, bro.
Ano?
Yan oh.
Yan, kita niyo yung usok.
Bro.
Yan, usok oh.
Bro, di kaya nabulabog natin yung maraming tiyanak sa loob?
Ano bro?
Ano sa tingin nyo?
Parang nabulabog natin sila bro.
Nagsiiyakan sila, oh.
Natunto natin.
Parang nabulabog yata yung mga tiyanak sa loob.
Kasi hindi na, oh.
Yan.
Nag-iwan si Dukyo ng asin.
Umuusok talaga, bro.
Kaya,
Yun mga kaidol, kakaiba po talaga dito.
Di kaya na ano sila nung asin na iniwan ko sa loob, bro.
Na napuruan.
siguro no.
Hindi po yun napuruan bro, no, na kasi buhay pa eh. Pinakaumiyak pa.
Yan, oh.
Grabe talaga.
Grabe.
Diyos ko.
Bro.
Umusok ko.
Huy.
Oh, kitang-kita nyo. Grabe yung usok talaga oh.
Kapal ng usok, bro.
Oh.
Napakakapal talaga.
Ano? Grabe yung usok talaga oh.
Bro. Ano kaya magandang gawin dito, bro? Na ano eh, sa tingin ko, bro, napuruhan talaga.
Oh.
Pasukin natin bro.
Ha?
Pasukin natin. Oh.
Pasukin natin?
Mas maganda.
Sige, sige, sige.
Mas lalong makikita natin sa lalim kung ano talaga.
Kaya nga.
Pasukin natin.
Pasukin natin.
Sige, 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 sige bro.
Pero maghanda tayo ng maraming asin.
Sige, sige.
Oo nga bro, sige.
Sa tingin ko kasi, napuruhan sila kaya mas mainam na dagdagan natin yung asin natin.
Sige bro.
Kaya nga. Oh.
Pasukin natin.
May asin muna ako dito.
Sige, sige, sige.
Sige.
Sige, ikaw muna bro.
Ako talaga mauna, bro.
Ikaw muna. Kasi ikaw pong matapang eh.
Natatakot ako eh.
Ako nga eh, ano, natatakot na rin ako kasi kuweba ng mga tiyanak na pasok natin.
Nakakatakot pumasok eh.
Hindi natin akalain na natunto natin dito.
Putik kamay.
Kamay na ito. Tara bro.
Sige, sige, sige. Bro, Smoke, handa ka na ba?
Tara bro, sige bro, sige bro.
Yung asin niyo, ha?
Oo, may asin ako dito bro.
Sige, sige, papasukin natin to.
Hindi pa naman ang usok oh.
Oh, marami pa talagang usok, oh. Ang tagal.
Yung asin mo.
Bro, ganito na.
May dala.
Ganito na lang, bro.
Oh.
Yan.
Antayin muna natin na humupa yung usok, bro.
Paano gagawin natin?
Baka malason tayo sa loob. Masupukit tayo, bro. Mahirapan tayo kasi kanina, bro.
May asin.
Sige, sige.
Nung pagkatapos ko sabuyan ng...
Sige bro. Sige bro, ako ang mauna bro. May asin ako.
Ikaw mauna, sige. Ikaw muna bro.
Sige, sige.
Siya muna bro.
Pero huwag
Bro, may
Ayan o.
muna sa tayo papasok, baka malason po tayo sa usok.
Kaya nga.
maraming usok bro.
Ayan o, ayan o. Tingnan niyo yung Lods.
Sige, sige.
So yun mga kadol, si Smoke is matapang.
Ingat, ingat bro ha. Bro,
So kami po dito,
Sige bro, sige bro.
hindi ka talaga namin makakalimutan bro ha.
matapang po kami lahat. Pero ito mga ka-idol ay swerte po na tagpuan po namin na lagusan ng mga tiyanak or kakaibang mga iba't ibang
Yung mga asin. Oh, grabe ingay bro.
Uy, yala.
mga elemento.
Ah, uy, ang daming iyak bro.
Ayun o.
Grabe.
Narinig yung mga ka-idol, oh. Ang daming iyak.
May mga pusa pa.
Wow.
Boses pusa.
Ah! Grabe, hindi ko makayanan ang ingay bro.
Ha?
Parang mabibingi ako.
Uy.
Ah!
So, bro, nabulabog talaga sila bro.
Grabe.
Paano natin ito makaano ha? Makapasok dyan.
Sige. Ano ba? Sino mauna?
Parang nabulabog sila bro.
Ikaw lang muna bro, susunod ako.
Ako na mauna? Ako na mauna?
Ha?
Susunod ako bro, Dok.
Sige.
So, ano po natin to para bigat pala ito.
Grabe.
Baka may ano, maraming ginto din dito para makatagpo tayong ginto dito sa maloob. Yan bro, parang ano dyan. No? Ano sa tingin mo bro?
Huwag kang magkumpiyansa bro. Grabe, grabing ingay bro. Napakaingay.
Tinitingnan ko lang tong bato bro.
Kaya nga.
Ah, grabing kapal ang usok oh.
Grabe bro. Parang mahirap huminga dito bro. Yan oh. So tara.
Tara.
Pasok tayo.
So, gagapang kami dito.
Ingat ha, ingat. Alerto ha.
Bit, bit, bit.
Kapal, ang kapal. Uy!
Uy! Ay, nandiyan sa loob.
Uy! Bro! Uy!
Bro!
Ingat!
Smoke!
Smoke!
Oh.
Dali ka dito!
Sige, sige.
Nandito yung nilagay kong asin kanina.
Naku! Ang lalim pala ito mga
Paliit ng paliit yung butas bro. Ingat ha.
bro.
Paliit ng paliit.
Sobrang lalim pala ito.
Ha? Si Smoke.
Andiyan bro, sige bro. Bro, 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 bro. Ano yan? Parang may butas dyan.
Paliit ng paliit yung butas.
Huy!
Uy, patay. Tiyanak. Bro, tiyanak yun bro. Pusa-pusa lang. Ako.
Yan.
Malalim.
Malalim. Bro, bakit nawala yung mga iyak, bro?
Kaya nga.
Nawala yung mga iyak.
Pero umuusok pa rin bro.
Si Smoke, nandyan ba si Smoke?
Nandun.
Oh, sige, pasunod ako bro, pasunod na.
Smoke, baka atakihin ka dyan ha. Mag-ingat ka.
Sige, sige.
Alerto ha.
Oh, pasunod ako.
Bro, baka biglang may lumabas ha.
Paliit ng paliit yung butas, bro.
Baka may biglang lumabas pa. Mag-ingat ka dyan. Grabe ito dito mga kadol. Nandito kami sa ano?
Huy, lo. Bro.
Nandun bro.
Huy.
Nandun sa taas bro.
Nandito talaga yung mga iyak, bro.
Nandun sa taas.
Sabuyan natin.
Marami may kasin dyan.
Meron pa.
Sige. Meron ko na. Reserva ko ito. Akin dito. Yung asin ko dito. Ikaw muna mag-ano dyan. Kasi ikaw ang nandyan.
Yeah. Oh! Mm. Oh! Mm. Oh!
Patay na. Kana.
May buntot akong nakita, bro. Ayun, oh.
Ha?
Buntot.
Ah. Hala ka bro.
May buntot akong nakita. Tumakbo.
Hala ka bro. Ano yan bro?
Dagdagan natin ng asin.
Sus ko. May bigla akong nakita ng malaking may ano ba? Sobrang siga ng mata. Mga tiyanak bro sa taas bro.
Mm! Oh, oh.
Kaya bro, kaya bro.
Oh, oh.
Kaya bro.
Bro, baka makalabas bro.
Hindi na pwede ito.
Bro, akyat pa yata tayo bro.
Bro. Ha?
Akyat pa tayo.
Akyat pa tayo? Paliit ng paliit ng butas, bro.
Oh.
Ah! Ano?
Ingat ha. Baka may biglang tumalon dito patungo sa atin.
Lakaw, taas pala dyan.
Ha? Bro, kadulas pa bro.
Parang hindi na ako makahinga dito, bro.
Bro, bro, teka lang bro.
Oh.
Ubusin ko yung asin ko bro.
Sige, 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 boss mo na.
Para tuluyan silang maano dito bro. Yan. Ubusin ko yung asin ko. Ya. Oh, oh, alalala. Uy. Tara bro.
Bro, nasaan kayo bro?
Uy.
Bro, nasaan kayo? Dalawang daan dito.
Ha?
Oh my God!
Uy.
Isa na dito! Nandito kami!
Ya.
Saan ba ito? Bakanan, bakaliwa?
Eh, ito na yung ano, ubusin ko na yung asin bro. Ito. Ah! Oh, oh, oh. Oh. Uy, nalala.
Bro, mag-ingat kayo dyan.
Yan.
Bro, pakanan bro, pakaliwa.
Pakanan!
Kanan bro, kanan.
Kanan, kanan.
Kanan.
Ah, yung mga kanan. Bro, baka may bigyan lumabas bro. Hindi namin makapasok na sa ilalim.
Nawala na yung iyak bro. Parang napuruhan natin bro, nadali natin.
Wala na kasin dyan.
Inubos ko na bro.
Inubos mo. Parang sabihin.
Siguro bro, kapag kung dadaan sila dito, mahirapan sila bro kasi may asin na yung ano bro eh. Nalagyan natin ng asin, so mahirapan sila ditong dumaan. Siguro maghanap yun ng ibang ano bro, daan.
Daan. Ano sa tingin mo?
Baka doon sa ano, baka may lagusan to, doon sila lumalabas ngayon.
Kaya nga.
Uy. Grabe na to.
Nahirapan ako sa panghinga dito bro. Ah, grabe. Nagkaroon mga kadyo, sobrang kaba yung ano natin dito.
First time namin makapasok dito sa kuweba ba to bro? Ano tong kuweba?
Kuweba.
Ha?
Kuweba to?
Kuweba to?
Kuweba or lagusan, ano ba to? Saan kaya patungo na ito?
Smoke, kamus? Si Mo Smoke! Nasaan ka, Smoke?
Hindi na sumasagot. Ayan.
Ano yun bro?
Iwan ko.
Tingnan natin bro.
Ayos ka lang bro.
Uy bro, lumilindol bro! Lumilindol! Uy, uy! Labas, labas! Lumilindol! Lumilindol bro! Labas! Uy! Labas!
Bro, dito bro!
Bro, hintayin niyo ako bro!
Ano bro?
Uy!
Nasaan si Smoke? Akala ko nandito sa labas.
Bro, nandyan ka.
La! Nandiyan ka pala! Bro, Smoke!
Nandyan ka pa pala.
Putik ka man! Bilisan mo! Bilisan mo!
Bro!
Nandyan man pa ka sa ulahi.
Oh. Bro, buti na lang nakalabas ka bro.
Ah!
Huh? Saan ka ba nakapasok bro? Bakit nawala ka sa loob?
My God.
Ha?
Ah!
Akala ko nandito ka sa labas.
Bro! Grabe, nalito ako doon sa dalawang daan.
Di ba sabi ko pakanan?
Grabe, ang daming humihila doon sa gilid bro.
Ha?
Naku. No, wala, biglang wala na mga usok bro.
Bakit bro? Di ba nakausap ka pa namin kanina? Sabi mo, sinagot ka pa namin na pakanan?
Kaya nga,
Pakaliwa, apa kanan?
Pakanan yung ano?
nalito ako eh. Grabe usok talaga bro.
Kaya paglabas namin dito wala ka.
Kaya ano mga lods oh.
Uy.
Buti nilang nasunuran ko yung boses nilang dalawa dito malapit sa ano, bunganga. Kaya yun.
Nako. Delikado pala yun. Pagtuluyan tong naligaw. Nako, maghiwalay-hiwalay tayo nito.
Mahirapan tayo paghanap.
Mahirapan tayo.
Kaya nga. Eh, salamat naman sa mga lods. Papasalamat talaga ako.
So yun po mga kadol. So kaya pala bro, biglang nagdanuhog po yung yung loob.
Oh, may ano, parang umaalog dun sa loob ah.
Kaya yun, bigla po kaming lumalabas. Kaya pagpunta natin dito, wala akong nakitang smoke.
Nung palabas tayo sa kuweba bro, biglang parang lumindol.
Oo, parang lumindol bro.
Napansin nyo ba yun?
Kaya nga. Oo, kaya nga nang mamadali ako.
Kaya bigla ba, yung nahimik tayo doon sa loob, pakinggan natin.
Oo. Oo.
Ba, parang lumilindol doon.
Parang lumilindol talaga. Kaya sabi ko nga sa'yo na labas na tayo kasi lumilindol. So, naligaw si Smoke dun sa loob, no?
Ipapasalamat ako sa mga boses nila dito sa labas. Narinig ko doon sa loob. Kaya sinundan ko.
Bro.
Kaya,
Grabe to.
Bro.
Hoy.
naawa naman eh, nakalabas tayo.
Akala ko ano. Wala na yung boses bro.
Wala na.
Wala
Kaya nga,
So, sa tingin ko bro, nakatakas sila doon patungo sa ibang labasan na ito.
yung ano, boses ng mga tiyanak. Ibang lago, yung ano, labasan.
Sa tingin ko, ang dami dito.
Ang tanong nito, saan kaya yung labasan yan?
Kung pilitin natin hanapin ngayon gabi, mahanap pa kaya natin?
Siguro, ano, hanapin at pa rin natin.
O sige.
Sigurado ako, dito lang rin dyan na area. O doon, maghanap tayo doon sa ibabaw, baka na.
O sigurado ako. Oo.
Kasi kung papasukin talaga natin yung butas bro, doon sa unahan, halos hindi na magkasya yung katawan ko. Hindi na tayo makapasok doon.
ganun ba?
Oo.
Buti na lang di mo pinilit na ano.
Ano na, papahiga na ako kung pumasok doon. Pahiga na.
Grabe no?
So, at napakadulas pa. So, ngayon, hahanapin natin yung labasan. Baka doon lumabas yung mga tiyanak.
Oo.
Doon natin aabangan.
Sige, sige.
Sige.
Sige, tara.
So tara bro, tara.
Pero pahinga muna tayo, pero patuloy pa rin tayo.
Oh, pahinga muna tayo saglit.
Sige, sige, bro.
Tara, tara. So pahinga muna kami, no.
Oh, yun mga bro.
So hanapin namin yung labasan nitong kuweba.